May gate po na, gate na black po sa may bilyar.
Ah, marami ka bang mga kamag-anak doon?
Mga ano po, kubkuban po namin eh.
Kapitbahay.
Siguro po nasa twenty bahay.
Ano, doon tayo?
Opo, na baha po kasi yung loob namin eh.
Bun- buntis ka yata. Pasok ka na. Umuulan.
Doon, doon tayo magpam doon tayo magpamigay, kasama.
Opo, eh, ah, makakapasok, di po makakapasok yung kotse niyo.
Hindi, dahil sa labas na lang.
Sa labas na lang.
Makakapark ba sa labas?
Opo.
Ah, sige. Sundan ka namin na.
Opo, sige po.
Hello guys! Papunta tayo ngayon sa Tabon, Pulilan dahil nga merong isa sa mga followers natin na nag-message sa atin na doon nga daw sa lugar nila mataas yung baha hanggang bewang. Pero ngayon dahil medyo humupa na, hanggang tuhod na lang. So nag-decide kami ni Habi na puntahan sila para doon tayo mamigay ng konting tulong. Samahan niyo kami guys! Let's go! Konting tulong lang po to ah. Small time lang po.
Salamat po. Salamat po. Kuya, likat na ikay magkaroon, di ka nagkakaroon kahit saan eh. <laughs> Salamat po. Salamat po sa inyo.
Konting tulong lang po to ah.
Pumila ka.
Opo. Sana po makatulong kahit konting tulong.
Salamat po.
Baha po kayo.
Sir, thank you po.
Hmm, dito ka muna.
Ay, si Bruce, oh. Di mo si Bruce. Ayun na yun. Halika.
Kasi Engay, maiwan ka Engay.
Ay, meron pa sa loob, di ba?
May lima pa doon.
Para sa yung ano sa loob?
Lima. Meron pa ron.
Last na lang po. Last three na lang, last. Wala na tayo. Sorry po. Sorry po sa mga hindi mabigyan ha. Ito na lang po yung isa. Kitatay na lang po yung isa.
<laughs>
Pasensya na, naubusan na po.
Wala na.
Hindi, wala na kay tatay.
Sorry na, wala na na.
Kay tatay.
Next time po ulit.
Apo, pasensya na po ah. Konti lang po eh.
Ah, next time po ulit.
Ate, okay na.
Ate, thank you ah.
Thank you po. Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Thank you po. Thank you, ma'am. Sir, thank you po.
Kahit pa paano eh, makatulong.
Opo. Salamat po, sir. Ingat po kayo.
Ah, thank you. Ah, ano masasabi mo?
Ha? Nakakahiya kasi nabitin tayo, pero syempre masarap yung sa feeling yung nagbibigay, no? Kaya lang medyo nahiya ako kasi nabitin tayo, marami pa nangangailangan. Kaya lang small time pa lang tayo, konti pa lang kaya natin bigay na tulong. Pero thankful na rin. Share your blessings, sabi nga nila, di ba? Bye-bye!